Zap mga kamenos, MSG Vlog. For today's video, so may naisip akong challenge sa mga menos natin. Etong apat na basong may tubig, kailangan malipat nila doon. Yon, kailangan, walang natutumba mga kamenos. Iikot natin sila ng pitong beses. So tara, tawagin natin sila kasi may mga pinagkakabisiyan. Mga menos! Pagibilis, may, may challenge tayo.
Ano na, ano na naman yan?
Dali! Ang babagal nyo!
Ano yan, ano yan? May premyo ba yan?
Siyempre.
Magkano?
Bilis! So, ayun. Ito.
Ano yan, ano yan?
Ano, ano, ano?
Ito, kailangan, ipapaiikot ko kayo ng seven, be- pitong beses dito, kaila, tapos iaabot sa inyo to nung kasunod nyo. Kailangan may patong nyo doon nang hindi natatapon o natutumba yung baso. Yung mananalo, may, ha- may 350. So, gipit tayo, pagpasensya nyo na muna to, Charis. Game! Sinong first player?
Ako na, ako na, ako na lang.
Tanggalin mo yung sombrero mo.
Tao mo pera?
Sinong pangalawa? Pakihawak to.
Pera yan eh.
Sinong second?
Ako.
O game. Dito.
Ikot ha.
Pitong beses. Yoko mo yung ulo mo.
One.
One.
Two.
Two. Ako nagbibilang. Three. Four. Five. Six. Seven. Tayo.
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 Tayo. Oh.
Okay. Patong mo doon.
Okay.
Patong mo doon.
Parang tumungga ako ng isang Jess.
Hindi totoo yan.
Ah, ayun. Talo siya, mga kamenos.
Pwedeng ulit ba yan?
Hindi na.
Hindi.
Sino pangalawa, Beng? Ako na? Ako na?
Halika, hawakan mo to. Hawakan mo to. Bigyan natin ng laman.
Ganyan ba talaga? Yung pag-games mo?
Oo.
Napakabagal. Kinuha mo yung tak. Ginanon mo.
Hey, yoko. Yoko mo yung ulo mo. Baba yung ulo, hindi balikat. La, kan muna. One. Two, madaya ka, yoko mo yung ulo mo. Three. Four. Five.
Tama na.
Six, anong tama? Seven, tayo. Bigay mo. Kilabot.
Kaya ba, kaya ba? Huwag kayong tumagay ha. Kalahin nyo, kalahin nyo.
Lu lunot. Lunot, makamak.
Kalahin nyo, madali lang ha.
So, ayan, talo din si versus mga
Apakata, apakahirap naman yan. Tapos 350 lang.
Huwag kayo iiyak.
Lunot.
Ikaw ang hawak. Ikaw next.
Mama.
Kaya mo yung una?
Oh, mahirap.
Hirap ka na?
Mahirap, mahirap.
Abot. Yoko yung ulo.
One. Ang bagal mo. Two. Three. Four. Five. Yoko mo yung ulo mo.
Ano na ako?
Six.
Nakakahilo, no?
Seven. Tayo! Bigay, Russell!
Huwag na. Ano na?
Ano nangyari? Kilabot!
Yung baso nawala.
Mahirap, mahirap.
Mahirap. Mahirap ba?
Yung baso isa nawala.
Ha? O, ano na, magatal. Magatal.
Nasa isang baso, hanapin nyo.
O, ha?
Ako na mga kamenos. Parang ayoko na.
Isang baso, nasa?
Ano, ano, ano,
Nasa ano? Nasa mismong...
Wala.
Wala.
Inaano?
Hanapin nyo, mga...
Inaano ko na.
Nasa isang baso!
Ano inaano mo?
Finding baso.
Pinala mo yung isang baso. One, two, three, four, five, six,
Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ay,
Hey, y'all, come look at this.
makalido natin.
seven. Tayo! Beng, bigay mo sa kanya, Beng.
Oh, oh, oh.
Ano? Ano, ano, ano? Kala mo madali lang, no?
Nakahilo siya.
Spakin mo itong baso.
Nakakahilo. Nakakahilo siya.
So wala mga kamenos, loser itong mga menos nyo. Walang nanalo.
Masakit. Masakit.
Walang nanalo.
Hinanap natin tapos nabasag din.
Kay lulod ko.
Nilulod siya ka.
Babawi tayo, guys. Ano sunod? Tayo magpako na.
Walang nanalo. Ang hihina.
Kay lulod ko, masakit.
Gunggong!
O, ikaw, ikaw, Aksha. Hello, hello. Ikaw, hello. Say hi.